dito naman tayo sa department store ng Robinson. Try natin mga sapatos dito. Tapos yun. Papawang tayo sa ground floor. Ito mga troops. Ano? Nandun. Anta. Mga Adidas. Kaya baka naksil sila. Tara. It's good. Wow. Oh, Anta, naka 40% to. Dito na yun sa Robinson Metro Ace. Try natin kung magkano. Kung mga pang basketball yan May ilig sa basketball. Oh. Ni Thompson. Yan mo tingnan natin kung magkano presyo ng mga tropa to ang mura lang to magkano kung magkano lang sya kung 157 ang mga tropa kanta pang basketball yung mga tropa ito pa magkano lang to nakalist na na 4% 4% 97 ang mga tropa Ito mo 11 mga bro ko. Ang Hindi siya, ano, hindi siya ano? naka-sell Regular fresh lang. Dating na natin to Ito naka-sell mga troko. Ito mo Thomson. na ano lang siya. 5,000 ito yung natin ito ato pa 157 lang siya o dati siyang 3,000 3,500 ganda nito ato pa o basketball ito ako yung lang siya 2,000 2,257 Pati so, na natin eh. 2,997 na lang siya Dati siyang 4,995 Lays na 40% 2,297 Pati na natin Itong click on zone Dati siyang, so, so, siyang 8,000 no oh. 537 to 9 to 7 na po, naka 40% ako. O um, may ibig din sa anta, pang basketball. Ayan, naka 40% na, uh, anta. Tatingnan natin to. Ano? no. Dati siyang 7-5. Ngayon makuha mo lang 3, 4-3. Ito ang son. Ito o, so, 7,000 siya. 7,525. May makuha mo na ng ano to? 6,000. 6,500. 40% off. So, 7,500. May makuha mo na ng 4,557. 40% off. Alright, may mga tropa dito naman tayo sa mga adidas eh. Naka 30% off. Ayan mga ano yun? Mga spots dito. Adidas pang forma, pang basketball. Tingnan natin to. Adidas. Adidas leverage yun, oh. 30% off. Magkano nun siya? Nasa loob yung, ano? Sa loob yung presyo nito. Tingnan natin. Kaya, katropo, naka-list na yan. 2,685. 89. Oh, Adidas, oh ito, so, tingnan natin to pa, hindi siya naka-sell regular price naka-trop out 3,300 na lang yan yeah. 3,300 hindi sya naka-sell ito, tingnan natin dito lang tayo sa mga sell dito ito, so, tingnan natin to adidas na to ito, hey, no. 30% mga tropa ating 3,000 makuha mo ng 2,3 ito drosa no, nakasalo magkano lang siya 3,180 na mga tropa drosa o basketball no? ito po, ibang color view mga tropa o oh, 3,300 na lang List na, nakalis na yun mga tropa ito po, Yun know oh. pagkano lang siya 1,000 na lang hindi 2,3 2,3,80 30% ito ina ito. ito natin itong wadidas na panaksel yan presyo na nakatro dati siyang 3,500 makuha mo na ng 2,700 ato ito, ito. malabo yung presyo nito So, ah, tingnan natin yung mga sim dito, mga tropa mga digas. Dito na yun sa Department Store, Robinson, Metro East. Ayan o, no? P3,000, makuha mo lang P1. Ang ganda nito, ito yun, type po dito. Pagkakaroon lang siya, dati siyang P3,000, makuha mo lang ng... No? hindi siya ng 40%. Kaya nabahala mag-complete yung budget kung <laughs> nakasal to niya yung ito. Kukuha mo lang tray for 30%. Ito. Masil pa rin. Ito sa maliit na sa mga ko sa mga anak niyo. O regalo. Two per blown show. Makuha mo lang ng 30%. Two to 50. Ito po. Nakasil ng mga tropa yan ayun ang presyo 2-1 mga tropa dati siya 3,000 yan mga tropa baka trip yung mga adidas dito nakasil ito nakasil din ko 30% kaso hindi natin nakita ang presyo dito na tayo sa kabila ibang color yung mga tropa to nakasil wala so, kasi dito ginawa natin presyo yun higitan natin presyo mga tropa ayan o dati sombray 5 to na lang wow ito mga tropa up to 50% off selected items ang pagkakana lang siya 7 77 na mga tropa hindi na nito umambot ano naman sibilan si na lang ato pa to May short pag sando to tingnan natin yung short na to ito, sandu, mga ano to sando mo to po na yan na lang tapos may t-shirt naman dito ang ganda na yung t-shirt nito eh. ang lambot to ayun ang presyo 857 na lang ang lupo ito naman dyan ito Anta Ito anta pa rin Anta na running shoes Small Andi siya naka, naka 60% Ano nga? Munta Ay dito Ito, matro po 50% Tingnan natin Tingnan um, natin 1 train na lang siya huh? Lahat siya yung 2-9 um. um, t-shirt dito Anta Uwan um, na lang siya Uwan um, um,

waste time you got one shot you got one life better pop off what do you like make a dream job no non five. no mean boss just my life and free thoughts you could try to play but you're never gonna beat me look the other way what i'm doing ain't easy bloody hands stained from the people who deceive me muddy hands break through the chains go free me people like sheep move feed, hurt it easy don't wanna be fast asleep when they scheme me. Better stand tall, ready for a fight, believe me When they try the chains, you can say no, free me Could try to play, but you're never gonna beat me Look the other way, what I'm doing ain't easy Bloody hands stained from the people who deceive me Muddy hands break through the chains, go free me Looking for change, looking for pain Pulling a mob, pushing a train I'll never stop, stick to a lane Pick up the pieces and go rearrange, uh. I'll be the best above all the rest, put me to the test, and yeah. Expect nothing less, you check as I'm chess, what's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second, this life is a lesson. He got a new engine from pen it's a blessing. New focus, no guessing, just hold an obsession, all in his possession. You got the retention, I'll leave an impression and take a redemption. Just kill no discretion, your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression, oh! You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. And came from the people who deceive me Muddy hands break through the chains, go free me People like sheep move feet, hurt it easy You don't wanna be fast asleep when they scheme me Better stand tall, ready for a fight, believe me When they try the chains, you can say no, free me so he's been looking for somebody who could save him instead of searching inside for what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race. Life is a chase. I don't want a place. I want to be first. Work till it hurts, dehydrated thirst till I'm in a hearse. Uh, high ambitions in the right mind can take you so far. It's like you lived a few lifetimes. Take off from a break off from the weak minds. They can stay soft. You can Time, you got one shot, you got one life Better pop off, what do you like? Make a dream job, no non 5 no mean boss Just my life and free thoughts You could try to play, but you're never gonna beat me Look the other way, what I'm doing ain't easy Bloody and stained from the people who deceive me